Okay, so pabalik na tayo ng NCR. Ayan, kasi ngayong araw ay bumisita tayo dito sa
Tagal ng panahon di ka naghintay.
isang pwesto natin dito sa
Araw, gabi na lang hinihintay ka.
Alilem, Ilocos Sur. Ayan. So ito yung kalsada dito, no? Ang laki ng development ng lugar na ito.
At kinalimutan iyong
Dati noong kabataan tayo ay nagpupunta tayo din dito sa barangay na to.
ano bang dahilan
Ito yung Barangay Amilongan.
na ika'y lumisan? Pagdating ng hapon laging nag-iisa,
So nakita nyo naman, maganda yung kalsada.
nakamukmok na lang tabi ng bintana.
Little Baguio na rin to.
Kung merong dumaan ay tinatangka, saan ka man ngayon, bumalik ka nawa.
Ayan. So yung kalsada dito ay nasa tabing ilog lang.
Sana'y marinig mo, ibig kong tandaan,
Sinunod na siya sa tabing ilog. Riverbank. Ika nga. Ayan o, mapapansin nyo sa bandang kanan yung ilog.
hindi magbabago aking pagmamahal.
Ayan.
Busilak na puso, pag-ibig na tunay, at buong buhay ko
Itong kalsadang ito, no, ang plano daw ay tatagos sa Benguet.
sa'yo lang ialay.
Hindi ko lang alam kung saang lugar. Siguro sa
Kung ako'y mawalay sa mundong
Bakun siguro.
Kaya pa. Pero at least malaking bagay ito kasi yung
Hiling sa iyo, ikaw ay
galing dito sa bayan ng Alilem and even doon sa La Union, Tagudin, sa Ilocos Sur and nearby
upang makita mo ang kinahinatnan ng dati
ay pwede na ditong dumaan na hindi na kailangan papunta pa sa 2nd District ng La Union para makapunta sa Benguet, o kung hindi doon sa
Sana'y marinig mo, ibig kong tandaan,
Salcedo, dyan sa bandang Abatan, sa ano,
hindi
tumatagos naman sa Cervantes, yan Salcedo.
pagmamahal.
So ito yung gitna actually, kaya maganda, no, sa north, sa south, may access ng papunta na ng car.
Busilak na ibig na
Pero maganda dito dahil nasa gitna. No, ito yung patutunguhan ng kalsadang ito.
buhay
Although sa ngayon,
sa'yo lang inalay.
hindi pa siya tapos. May nagsasabi lang na ang nakakadaan lang ay mga motorsiklo. Hindi pa passable sa four wheels.
Iyang maisilang
Pero siguro mga isang taon o dalawang taon, quality na yung ano dito, daan. Ayan. So,
sa
ipapakita lang natin sa ating mga viewers para malaman din, no, ng mga hindi pa nakakaalam na dito, no, may kalsada na na papunta sa Cordillera. Ito yun. Galing ng bayan ng Sudipen, La Union. Ito. Papunta ng Alilem hanggang doon sa kwan. Although pabalik na tayo sa ano, La Union ngayon. At least makita lang yung ating mga viewers yung daan. No, ganito na kaganda ang daan dito. May mga ilang porsyon lang na nire-repair at ginagawa pa, pero konti na lang ang mga yun. No, ganito na kaganda ang kalsadang ito. Ayan. May mga ilan tayong nadadaanan dito, oh, na mga sasakyan din. Ayan.
Buong magdamag ng ang
Mayaman ang barangay na ito. Amilongan. Ang susunod na dito, Anao, Anao. Wow. Din Poblasyon Alilem na.
ay aling kadapi sa balat ng lupa
Ay matatagpuan. Ayun.
ngunit ang isang
Talagang maganda na ang kalsada. Dini pumanaw.
pagpumanaw upang makita mo, upang makita mo, muli kang isilang. Dakila ka, inay ko sa akin, uliran at daunganin. Pag ika'y mawalay sa aking piling, ano ang gagawin? Ang yaman
Ayun, so ayun, sighted natin yung falls. Ayun, falls. Medyo hindi lang ano.
wala ka bakit
Titignan natin. Mini falls, maliit lang siya.
ibabaw, wala kang kapantay, dakila ka, inay.
So ito, magkakaroon ng konting pagsisikip ng kalsada.
Wala kang kapantay, dakila ka.
Gear tayo, change gear. Mahirap na. Ayun.